Narito na ang panibagong saya! Mega Fanalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Fanalo!
Register na sa megafanalo.com! Fun na all! Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo, laro mo, trip mo, saya't sigla. Abot sa'yo, sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Fanalo, ang saya dito. Mega Fun Fun, Mega Fanalo, laro mo. Fun Fun, trip mo. Fun Fun, Mega Fanalo, game shows and prizes nandito. Mega Fanalo, ang saya dito. Fun on, Mega Fanalo.
Mega Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Magandang magandang umaga ulit sa ating lahat. I am back. We are back again and again and again. Muntik niyo pang marinig yung pagdighay ko. <laughs> Buti na lang hindi pa. Oo, no. Magandang magandang umaga. <laughs> Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Naway lahat po tayo ay maganda, may magandang gising. Yan po ang panalangin ko sa bawat isa. Sana meron po tayong puso na mapagpasalamat, 'di ba? I mean, marami nangyayari sa ating paligid, pero sana magkaroon pa rin tayo ng rason para maging grateful, ganyan. Pero at the same time, no, ang daming nangyayari sa paligid, hindi natin namamalayan na tapos na pala ang buwan ng Agosto ngayong araw na ito. August 31, ngayon na po yung huling araw ng buwan o araw ng, oh, tama, buwan ng Agosto, ano. Nakakaloka, ang bilis ng panahon. Ay, grabe. Grabe, ang daming nangyari ngayong August, no? Ang daming revelasyon, ang daming kaganapan sa paligid, ang dami nagaganap, dami nating nalaman na May mga pinapaaral pala tayo. <laughs> Oo, no? Grabe ang mga revelasyon patungkol sa flood control projects, nakaka-stress, nakakainis. Pero ganun pa man, Ka-Star Nation, hiling ko sa'yo, yun talaga yung wish ko sa'yo, no, na magkaroon ka ng magandang buhay, na magandang araw. At ngayong araw na ito, ngayon sa mga oras na ito po, ay tayo po ay nasa Facebook Live ulit. Yes! May panibago po tayong pag-uusapan ngayon. Kaya naman, kung ikaw ngayon ay nakikinig sa inyo pong radyo, pwedeng-pwede ka pong pumunta sa ating Facebook page. Hanapin mo lang po ang 102.7 Star FM Manila at pag-uusapan po natin sa ating programang Sunday Disco Flashback. Dahil nga patapos na ang buwan na ito, bukas September na, ano-ano ba yung mga pwede natin gawin, Ka-Star Nation, para magkaroon tayo ng magandang buwan ulit? Alam natin may mga challenges, may mga struggles talaga tayo kada buwan, hindi yan mawawala. Yung mga plot twist and turns sa buhay. Parte na yan ng ating buhay talaga. Pero maganda pa rin na pinaplano natin ahead. Oo, ang ating panibagong buwan na haharapin bukas. Diba? Bukas September na ulit, maririnig na naman natin si Mariah Carey at si Jose Mari Chan sa iba't ibang establishmento. Oo, sa iba't ibang tindahan ng kanilang mga awitin. I don't want a lot for Christmas. Ah, ganon. Whenever I see boys and girls. <laughs> Maririnig mo ulit yan, Ka-Star Nation, dahil tayong bansa natin, no, may pinakamahaba na selebrasyon ng Ber Month. September 1 pa lang, meron na mga dekorasyon sa paligid. Kaya ang saya-saya na naman ng aking mga mata dahil maraming mga Christmas lights, mga pailaw at dekorasyon. Pero ito na nga, Ka-Star Nation, bago natin iwanan ang buwan ng Agosto, saan ba nanggaling yung word na August? Alam mo ba, Ka-Star Nation, ang August na pangalan o ipinangalan ito kay Latin, o galing ito o na-develop ito sa surname na Latin na Augustus. Ito po ay nanggaling din sa Latin word na meaning ay to increase. Oo, or meron din siyang meaning na to esteem o venerable. Ay, at ito rin po ay isinunod sa Roman Emperor noong panahon na iyan. O, pinangalan po siya in honor po kay Augustus Caesar, ang first Roman Emperor. Kaya isinunod po sa kanyang pangalan ang Augustus o ang Agosto.
Pero bukas, September na, saan ba galing yung buwan o yung pangalan ng September na iyan? Yan po, Castor Nation, is from the Latin word na septem, na ang ibig sabihin ay 7. O bakit na no, DJ Kimmy Gora, eh ano naman, ang September naman pang siyam sa ating kalendaryo. Alam mo kasi, Castor Nation, originally, Castor Nation ha, nung wala pang January and February, kaya pang 7 yung September noon. Pero dahil nga nabago ang ating kalendaryo, naging pang 9th month ang September kasi dadagdag po ang January at February. Ayan ha, originally po ha, pang 7 po itong September sa early Roman calendar. Kaso hindi na po yung ginagamit natin ngayon eh. Hindi na po Roman calendar, kundi panibago na pong kalendaryo ang ating ginagamit. Kaya po, yung pinagmulan pong pangalan nito ay Septem or 7 in Latin word ay hindi na po kasi nga nadagdagan ng January and February. Pero ito pa rin naman yung ginagamit natin. Ang hirap naman magbago, ano? Kaloka. <laughs> Pero ito, Castor Nation, ano ba yung mga pwede mong gawin para, alam mo yun, magkaroon ka ng fresh start sa iyong September? Unang-una na dyan na gawin mo, mag-reflect ka. Diba? Ano ba yung mga pinagdaanan mo ngayong Agosto na talagang babaunin mo, natuto ka, nakapag-reflect ka, nakapagmuni-muni ka para magkaroon ka ng progress sa iyong buhay. Kasi kapag tayo ay gusto natin ng progress sa buhay, magpo-pause muna tayo saglit at magre-reflect tayo. Okay? Isip-isip din. Ano ba yung mga natutunan mo ngayong October na ito? Ay, October. October <laughs> agad. Jumang sa October, ngayong August na ito, bago ka mag-jump kinabukasan. O, ito, pangalawa naman, Castor Nation. Ingatan mo yung mga bagay na pinakaiingatan mo, lalong-lalo na yung mga taong importante at mahalaga sa'yo. Oo, yung mga tao na yan, Castor Nation, makakatulong yan din dapat sa iyong paglago bilang tao. At iwanan mo na yung mga taong nakasakit sa'yo. Yung mga tao na sinaktan ka emotionally, mentally, eto, physically, di ba? Dapat binibitawan na natin yung mga yan. Alam naman natin, mahirap naman gawin, lalo na kung na-attach ka na sa isang tao. Pero, mas mabuti na iniiwan na natin sila from our past para hindi na sila makapanakit pa o hindi na nila tayo masaktan. Pangatlo, Castor Nation, maganda na magkaroon ka ng goal para sa buwan ng Setyembre. Ano ba yung mga gusto mong gawin ngayong buwan na ito? Halimbawa, gusto mo magbasa ng libro, gusto mong gumala sa ganitong lugar, gusto mong mag-ice skating, gusto mong maglaro ng panibagong sports, gusto mong mag-try ng panibagong hobby, di ba? Pwede kang mag-crochet, di ba? Pwede kang magtahi, pwede ka, basta All you want. Ano yung mga bagay na gusto mong simulan na talaga na ang tagal-tagal mo nang sinasabi na gusto mong simulan pero up until now hindi mo pa rin nasisimulan kasi nga naman natatakot ka. Alam mo, for you to have a great year din, kailangan sumusubok ka ng mga bagay na bago. There's always a first time in everything. Kaya naman, itry mo na yan, Caster Nation. At for sure, Caster Nation, kapag naman yan ay natry mo, natuto ka at may matututunan ka dyan na pwede mong i-apply sa iyong buhay-buhay. Yan yung tatlo, Caster Nation, na pwede kong ibigay sa'yo na paano mo ba masisimulan na maganda ang buwan ng Setyembre, kinabukasan na po ito. Alam naman natin na hindi naman talaga natin maiiwasan ang mga pagsubok sa buhay. Pero ang kagandahan nun, natututo tayong tumayo ulit. Natututo tayo sa mga pagkakamali natin sa buhay at kinakailangan nating lumaban. Lumaban para may pambili sila at may pang out of town. Charot! <laughs> Hindi. Lumaban sa buhay para maging progressive tayo at lumago tayo bilang individual. Anyway, highway, by the way, hello po sa mga nakikinig sa atin. Kanina hindi natin nabasa yung mga komento. Ngayon, babawi na po ako sa inyong lahat. Pasensya na kung hindi ko po nabasa ang inyong mga, ang tawag dito, mga komento kanina. Pero ito na, Caster Nation. Pero sige, tignan nga natin kanina kung nasa na ba yung mga ano, yung mga, sige, tignan natin kanina. Nasaan bang kayo mga lupalop? Nasa Santa Lucia, Pasig City. O, ito pa, nasa Cavite daw sila. Nagbabasa ako kanina sa kanina nating live. Nasa Cavite daw sila. Nasaan ba kayo? Nasa Tagaytay. Wow, nasa Tagaytay. Malamig dyan. Nasa Pililla, Rizal. Hello po sa inyo dyan. Sige, pwede na po kaya tayo magbasa ngayong oras na ito sa ating Facebook Live. As of the moment, Alam niyo ano, no? Na-realize ko lang talaga yung August, ang dami niyang binigay na sakit ng ulo sa atin. Kaya kailangan bumawi ka September. Do your thing. Gawin mo maganda yung buwan naming lahat. Utang na loob. <laughs> Hello po! Maganda magandang umaga. Good AM din sa'yo. Maganda magandang umaga. Maganda ka pa po sa umaga. Sus, sus. Listening here sa South Korea. Wow, Star FM at Bombo Radyo everyday po yan habang nagtatrabaho. Naku, thank you so much po ha. Apo, ingat po kayo dyan sa South Korea. Good morning, DJ Kimmy G. Pabati po kay Joy Gumintang at Richelle na napakagaganda at napakasexy. Araw-araw nakikinig sa Star FM. Lalo kayong gaganda at lalo kayong sesexy.
Oo. Good morning, DJ Kimmy. Listening here in Chosejo, Subdivision, Tunasan, Muntinlupa City. Hello rin po sa tahian ni Sir Manny at Ate Sol. Always kami nakatutok. Thank you so much po. Good morning, Star Kimmy Dora. Gora po, Gora. Have a blessed Sunday po. Have a blessed Sunday din po. Have a blessed Sunday rin po sa inyo. Welcome back again and again. Happy Sunday din po. God bless you din po. At God, good morning, DJ Kimmy. Maya na kwento tugtugan na. God bless. <laughs> Ito na po. And happy Sunday rin po. Naka-tune in daw po ang mga dyan sa Santa Lucia Transport Cooperative Jeepney Driver, biyaheng Binangona at Binangonan. Ayan, ang iba dyan, nagbabalak na magsanla ng 13 month. <laughs> Hoy! Akala ko excited na sa 13 month. Opo, mamaya. Naku, featuring po natin sa ating Star Weekend favorite si Kenny Rogers, 11 a.m. to 12 noon. Yan, good morning po, watching from Daet, Camarines. At hello po kay Jerry ng Blue Chip at sa mga taga Cavite dyan. Hello po sa inyo. At good morning, Kimmy. Pabati po kami sa Roxas, Isabela. Always po nakatutok dito sa The Cousin Noodle Bar. Hello po, good morning. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakasama po natin ngayon sa ating Facebook Live. Pero ikinalulungkot ko man po, magbababay muna po tayo sa ating Facebook Live. Pero tuloy-tuloy pa rin naman po ang ating mga nagagandahang tugtugan sa ating Sunday Disco Flashback. Mamaya po, pakaantabayanan nyo Kenny Rogers para sa ating Star Weekend Favorite, 11 a.m. to 12 noon. Ngayon po iyan at sana po ay talaga nga namang magsama-sama po tayo sa kanyang napakagandang awitin. Marami tayo naging favorite niya, diba? Through the Years, You Decorated My Life, Lady, and many, many more. But for now, let's go BT muna po. Balik tugtugan po tayo. RWBRB as in Relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang 102.7 Star FM. Like mo, share mo.
Narito na ang panibagong saya! Mega Panalo! Pandaming pwedeng mapanalunan! Pandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa megapanalo.com! Panalo!
Fun, fun!
Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.